Mga sir, ito na yung Aerox kanina na nakasampa sa truck. Ngayon, uh, patakbuhin na natin dito tayo sa highway. So yung fuel uh, pump, so wiring lang yung problema niya. So ayan na. Good day mga sir, meron tayong isang uh, pasyente dito nakasampa sa isang truck, isang uh, Aerox uh, version one na ayaw umandar. Ang problema ng uh, motor na to, ang sabi ng may-ari ay try daw nilang uh, inayos yung fuel pump. Ngunit uh, hindi pa rin nila napagana, no? Try nila ito na i-wiring. Makita nyo naman sa video mga sir.
So yung uh, linya sa may fuel pump, so dapat pag unang susi, uh, mag-vibrate yung tangke. So try natin. So walang reaction mga sir. So baka uh, nasa linya to, either uh, linya ng positive at saka negative, or either yung pump na yung problema. So try natin ni manual testing. So wala pa rin. Then ito tayo sa gauge. So ito yung socket ng fuel pump. So yung original na mga wirings, ito yung kulay. Isang uh, red at saka isang black na may lining na yellow. So ito po. Yung red, so dapat uh, ito yung nanggagaling doon sa fuse box. No, kahit hindi naka-on yung motor, dapat may supply yan ng positive. Ito siya. Then itong black na may lining na yellow naman, ito yung nanggagaling doon sa may kanyang E C U. So upon checking mga sir, dalawa po sila, yung dalawang linya po talaga ang may problema. So ang dahilan po nito ay nagiging umido na po yung wire. Ito siya na wire, nagiging umido na po siya dahil sa kakabasa. So ang, ang solusyon natin na gawin dito ay kung i-expose pa natin yung mga wire dito sa may linya niya, so marami tayong madadamay na wire. So ang gawin natin dito, uh, mag-bypass uh, tayo ng mga wire dito. Ito siya. So ito na bypass na yung negative. Then next natin na i-bypass yung positive para okay, walang problema yung kanyang pump, na check ko na yung pump niya at saka yung papunta sa panel gauge. So walang problema. Ang problema niya ngayon uh, dito sa socket ng uh, fuel pump dito. So ang linya ng positive at saka negative, yun yung nagiging problema. So dahil ito mga sir, uh, hindi natin buksan to kasi ma-expose natin yung wire, marami tayong madamay dyan. So dito na lang tayo gagawa tayo ng sariling linya. Ito yung positive niya, ipunta natin doon sa fuse box. So sisingi tayo dyan sa mga fuse para safety. So yun lang. Uh, ito yung problema ng motor ni sir. Kasi pag nag-washing daw siya, uh, yun, namamatay yung kanyang uh, unit. So yun mga sir, uh, gawa natin ng solusyon.
Ah, ito yung lagi niyong tandaan na yung black na may lining na yellow. So iilaw lang yan pag naka-on yung susi. So ito, try na i-on natin yung susi ah. Yan. Yan siya. So pag naka-on lang susi, ilaw kasi galing yan siya sa E C U na supply, siya yung magti-trigger sa supply ng uh, E C U. So iilaw lang siya panandalian, then mamamatay pag naka-andar na yung pump. Ayan, mamamatay na yan siya. Then yung red, dapat steady yung ilaw nito kahit naka-off. Ayan o. So dito tayo magsusuplayan natin yan. Ayan, change tester. Ayan siya. Ayan. So kahit naka-off yung susi, dapat may supply yan siya. Ayan. So ang problema kay sir, may supply ang iyang positive pero nawawala. So ngayon, dagdagan natin yung supply, iba-bypass natin. Oh, nawawala oh. Dapat oh, nawala na siya. Ayun, nawawala. Kahit kahit naka-off sana yan, dapat may supply. Ano? Ayan siya. So ito na, umandar na yung unit ni sir. Uh, ayan. So ang ginawa ko dito, uh, ito, nag-jumper na lang ako ng wire. Anong galing doon sa may fuse box dito. Ito ako nakuha ng supply. Dinirekta ko doon sa positive na supply ng fuel pump. So dito. Ito siya, oh, wire. So yun lang kasi hindi natin na kailangan to i-expose para safety. Mga sir, ito na yung Aerox kanina na nakasampa sa truck. Ngayon, uh, patakbuhin na natin dito tayo sa highway. So yung fuel uh, pump, so wiring lang yung problema niya. So ayan na. Basta natin. Ayan na. So all good sa mga sir, wala nang problema.